Si Carla obligado rin po magbigay sa landing pad. Oo naman. Oo naman po. Ang maganda naman po kay Carla, sumusunod talaga siya sa akin. And yun ang ayaw kong mangyari kay Carla na magkaroon siya ng issue sa sponsor, magkaroon siyang kaaway. Kasi pera lang yan. Huwag natin ano yun yung pera. Mas importante yung reputasyon natin, yung tiwala, yung tiwala ng nila namin, ng mga kasamahan natin, mas importante yun kaysa sa pera na yan. No? Huwag tayong papasilaw sa pera. <laughs>
Hello, hello po mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. So kung nakikita nga po ninyo sa title, sa title ng aking video, sa thumbnail ng aking video na si Kalingap Rab binigyan ng payo si Baby Carla sa kanyang live video po. So grabe, and uh, kanina nga po, uh, in a few twelve hours ago, dahil i-upload ko po itong uh, video na to twelve hours ago, uh, twelve hours after nung live ni Kalingap Rab, nabanggit niya sa kanyang live stream ang uh, maraming bagay, ang maraming bagay, at isa na rito nabanggit ni Kalingap Rab sa kanyang live stream, ah, si Carla. And marami siyang sinabi about kay Carla, and binigyan niya ng payo si Carla kung anong pwede niyang gawin sa kanyang uh, career, sa kanyang pag-YouTube. So yun po. Nabanggit din pala ni Kalingap Rab na naayos na po ni Kalinga, si Kalingap Rab mismo nag-ayos nung YouTube channel ni Kali, ni, ni Carla. Dahil nga parang nagka-problema yata dun sa monetization uh, sign pag nagla-live si Carla eh, no? Mga Kalingap. So, halika, uh, gawa natin ng, ano, ng quick reaction po, mga Kalingap, no? Yung nasabing uh, live kanina ni Kalingap Rab.
Si Carla obligado rin po magbigay sa landing pad. Oo naman. Oo naman po. At uh, actually, ako man po talagang manager ni Carla, no? Nag-usap na rin kami ni Carla, nag-usap kami niyan. And ang maganda naman po kay Carla, sumusunod talaga siya sa akin. Sabi ko nga sa kanya, basta dito ka lang sa Kalingap, uh, sumunod ka lang sa akin. Di ka namin pababayaan.
So, yun na nga po, uh, may konti tayong clip na pinasilip nga. And nabanggit doon ni Kalingap Rab na si Kalingap Rab na pala yung manager ni Carla. Wow. Grabe, napaka, ano, napakaganda nun sa part ni Carla dahil alam naman natin si Kalingap Rab talaga napaka-responsable talaga ni Kalingap Rab. Hinding hindi siya pababayaan. And yun na nga, sinimulan ngayon ni Kalingap Rab sa mga payong binigay niya kay Carla. And kung paano, paano may maintain, paano, paano maging uh, mas better self, and uh, paano Paano mas uh, mag-aangat pa yung career ni Carla dito nga sa YouTube nga. And yun nga, nabanggit nga ni Car ni, <laughs> ni nandito na ako. Nabanggit nga ni Kalingap Rab na si Carla nga po, mga Kalingap, is napaka-masunurin talaga. Kitang-kita naman talaga natin. Walang walang pag ano, wala na talagang explain explain pa eh, no, mga Kalingap. Talagang si Carla is talagang napaka-masunurin talaga yun. At saka tumatanaw talaga yun ng utang na loob, no. Kitang-kita mo naman talaga sa kanya nga lahat, sa lahat ng ginagawa niya.
Tapos yun sabi niya, nag-promise pa nga siya sa akin na di siya aalis sa Kalingap. Kaya yun nga, maging ano yun, uh, magaling naman po si Carla, sumusunod siya kahit nagsusorry nga siya sa akin kasi minsan affected siya sa mga bashers. Pero mag- ang maganda kay Carla, ano, siya ay natututo, no? And open siya sa mga nag, nag-a-advise sa kanya, di ba? Kaya ayun. Basta ano lang talaga, sumunod lang, you know? Kasi
So, yun na nga rin, at saka nagbitaw rin po si Carla ng promise kay Kalingap Rab na hindi hindi siya alis ng, sa Kalingap nga eh, no? So, grabe, napaka, alam ko kay Carla, talagang papanindigan niya yung promise niya yun and talagang uh, mag-i-stay siya sa Kalingap. And ano pa ba, ano pa ba? Yun nga, dahil nga, minsan affected nga si Carla sa mga bashers nga eh, no? Mga, hindi talaga maiwasan yun, ganun talaga ang buhay, lalo na sa social media nga talagang, at saka, napakaganda rin na nasa, ano siya, Kalingap talaga siya dahil marami siyang mga kuya talaga na magbibigay ng advice sa kanya para maiwasan, hindi masyadong maapektuhan sa mga bashers, uh, pag, uh, ano, pagko-cope sa stress, syempre na nabibigay ng social media and all. Napakarami niyang kuya dyan, lalo-lalo na una ni Kalingap Rab, sila Kuya Jens, Kuya Nel, si Kalingap Ian, at saka syempre si, si Agum, na andyan si Agum talaga. Grabe, and uh, ako, andito rin ako para kay Carla and lagi din akong uh, talagang nakantabay sa kanyang uh, career talaga dito sa YouTube and lagi nakasuporta talaga.
kagaya nun, yung iba kasi, kagaya nung umalis na isa, kahit nakausap ko, nag-bigay akong advice sa kanya, pero wala po talaga, hindi po talaga siya sumunod sa akin. No? Uh, no, si M, yan. Pero wag niyo na pong ano, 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 gawa ng reaction video. Pero yun nga, talagang grabe ang ano ko dyan, bago pa mga first vlog, second vlog, kinakausap ko na yun na huwag kang masyadong ma-attach sa sponsor. Uh, Pag may nagbigay sa'yo, i-report mo lang sa akin. Okay lang na ikaw yung tumatanggap. Basta pag may nagbigay, report mo sa akin. Pero yun nga, hangga't maaari, huwag tayong tumanggap sa sponsor. I-ano, ipadaan pa rin sa akin, sa K-Boys, o kanino man. Or kung andyan na, kung nagbigay na sa'yo, report lang. Report lang sa akin. Diba? Para yung tiwala ko ay hindi mawala. So, yun yung nangyari. Ang dami kong advice talaga. Kaso yun, hindi talaga siya sumunod. Pero wala tayong magagawa. Yun yung gusto niya eh. Yun yung pinili niya na mag-solo at humiwalay sa Kalingap. Kaya yun yung nangyari. Medyo napahamak siya dun sa mga sponsors. Yun na nga nangyari. <laughs> Nangyari na nga. Kasi yung kada, mga karamihan sa naging sponsor niya, nakaaway siya. Yung mga reactors niya, nakaaway siya. Hanggang sa yun. Pero choice niya po yun, no? Tapos na po, wala na po tayong magagawa. And yun ang ayokong mangyari kay Carla na magkaroon siya ng issue sa sponsor, magkaroon siyang kaaway. Kasi pera lang yan, huwag nating ano yung pera. Mas importante yung reputasyon natin, yung tiwala, yung tiwala ng nila namin, ng mga kasamahan natin, mas importante yun kaysa sa pera na yan, no? Huwag tayong papasilaw sa pera. <laughs>
Yun na nga po, may nabanggit din si Kalingap Rab na example, which is yung past beneficiary niya, hindi ko na po babanggitin and sabi din niya wag nagawa ng reaction video. Pero in-include ko po siya dito sa aking clip para na rin magkaroon tayo ng example nga. And para yung example na yun is para maiwasan natin in the near future nga. Yun na nga yung uh, direct contact sa mga sponsors. Kasi nabanggit nga ni Kalingap Rab na pera lang yan, mga Kalingap. Na mahalaga pa rin talaga sa buhay ng tao is yung tiwala. Bigyan natin kayo ng example. Kunwari, may kaibigan kayo, uh, umutang, umutang sa inyo. Ganun. <laughs> Pera lang po yun, no? And uh, years and years na yun nag, uh, lumipas, pero parang na- nagkalimutan na. Hindi na naalala yung utang sa'yo. Siyempre, yung tiwala mo, mawawala dun sa kaibigan mo na yun. Dahil umasa ka na babayaran ka niya sa tamang oras. Ganun po yung sinabi ni Kalingap Rab dun sa kanyang video nga, sa kanyang live ka, ka kanina po. Yun nga yung sinabi niya na pera lang yan, hindi mahalaga yan. At saka, alam naman natin lahat na talagang yung kaibigan talaga is uh, talagang yun yung isa sa mga sandata mo talaga and uh, sila yung mga laging nandyan, lagi, lagi sa yung uh, Kahit sa hirap at ginhawa, andyan pa rin mga kaibigan mo. So yun, uh, in-include ko na rin siya para magkaroon tayo ng example, no? Para maiwasan na rin natin na mangyari pa.
Di ba? Tingnan mo si Carla, sumunod siya sa akin. No? Slowly but surely. Tingnan mo, hanggang ngayon, paangat pa rin siya, paangat. Mabagal, pero paangat ng paangat. Meron kasing iba gusto, angat agad. Anong nangyari? Bumabagsak. Kumbaga, hindi sila makapaghintay. Hindi sila makapaghintay sa ano? Opo. Yes po. Yes po. Ano po? Ay, kay daddy nga yan. Kumbaga, di sila makapaghintay, makapaghintay. Gusto nila bigla ang angat agad. So, nangyari, uy, wag yan. Diyan muna, Jemel. Nangyari, bumabagsak din kaagad. No?
So yun na nga mga kalingap, no? Mga kapinatics natin dyan. Talaga in-emphasize ni Kalingap Rab yung pagiging masunurin ni Carla po sa kanya. And alam naman natin nga, yun nga sinabi na slowly but surely, pero siguradong aangat. So ako, nakananiniwala ako sa ganung uh, pananaw nga na mas maganda yung dahan-dahan lang, mas mabusisi mo habang uh, ginagawa mo yun, nagkakaroon ka ng learning experience, mas napapabuti mo ang iyong sarili, may marami kang natututunan, at saka yun, uh, mas maganda yung ganun kasi kapag uh, na, nakamit mo yung tagumpay, mas masarap yung ganung uh, pakiramdam, no? Kasi pinaghirapan mo siya, hindi ka nagmadali, talagang in-enjoy mo yung moment, yung journey mo on the papunta sa top, no? So yun, grabe si Kalingap Rab talaga, talaga hinding-hindi niya talaga nakakalimutan yung pagiging uh, masunurin talaga ni Carla. And uh, shout out pala kay Carla kung nanonood ka. And uh, grabe, na napa, napabilib mo talaga. Na, matagal mo na kaming napabilib, Carla, at saka ngayon, mas lalo mo pa kami pinapabilib sa iyong mga pinapa uh, kitang uh, katangian at saka pinapamalas na tawag dito, kaugalian, no? So yun, shout out sa iyo, Carla, kung nanonood ka man.
Kaya proud din ako kay ano, proud din talaga ako kay Carla kasi napakabait ni Carla. At si Carla, hindi talaga siya nasisilaw sa pera. Grabe. Kahit alam niya, andyan lang sa paligid yung mga sponsor niya, andyan lang. Hindi siya yung ma-request or maano sa sponsor niya, hindi niya, hindi siya ma-request ng kung ano man, no?
Shoutout bro, update mo naman ako. Oy, Kuya P! Ah.
So, yun na nga, nabanggit din ni Kalingap Rab na proud na proud siya kay Carla dahil nga si Carla nga hindi siya nasisilaw sa pera. Naniniwala ako dun talaga sa sinabi. Alam ko, alam ko personally na talagang yung mga sponsors talaga, maraming nakapaligid talaga na sponsors sa jump car natin eh. Talagang maraming nakasuporta sa kanila. Pero nakarinig ba tayo na talagang uh, meron siyang direct contact na talagang uh, nakatanggap ng pera si Carla sa direct sa sponsors? Wala po, talagang dumadaan siya kay Kalingap Rab and all. Talagang andyan yung mutual respect nila sa isa't isa. So yun. Alam ko naman sa sarili ko na magpapatuloy yun. So, kaya ano, lagi lang ako nakaantabay dito. And uh, shout out pala kay Kalingap Rab, kay, uh, kay Carla, kay Jomar, and uh, sa lahat ng mga uh, supporters natin dyan. So, ako po ay magpapaalam na yun po, quick ano lang, quick recap lang nung nangyaring live kanina ni Kalingap Rab about kay Carla. So, yun, grabe. Napaka, sana mapanood ni Carla itong uh, video na to at saka yung live ni Kalingap Rab. Ito, summary ito ng live ni Kalingap Rab eh. And alam ko naman talaga magagamit niya talaga to yung mga payo ni Kalingap Rab kay para sa kanya. So yun, ingat kayo dyan palagi mga Kalingap, mga kapinatics natin dyan. Ako po'y magpapaalam na. And cheers!